So, ayun, good day, mate. Nagbabalik na naman tayo. So, eto, usually papasok na naman ako ng trabaho. Pero merong naka-hook up ng attention ko sa mga videong ginagawa ko. So, meron nga tayong kabayan na nag-comment na nagpaplano daw siyang pumunta dito. Pero tinatanong niya kung worth it pa daw ba pumunta ng Australia. Kasi nakikita niya sa video ko nga na talagang sobrang pagod na pagod na ako and then puro trabaho na lang. Kaya tinatanong niya kung ganito na lang daw ba talaga yung buhay dito. So eto, sasagutin natin yan. Worth it ang Australia kapag kaya mo mag-take ng risk. Kaya mo bang sumugal? Kaya mo bang mag-start sa umpisa? Kaya mo bang mabuhay ng walang-wala talaga? Kasi dito kapag pumunta ka, magba-back to zero ka talaga. Hindi mo iisipin yung pagod, hindi mo iisipin yung kung ano yung kakahinatnan mo, talagang susugal ka. And then, ang isang dapat mo pang i-consider dito is magkaiba talaga ang pamumuhay sa Pilipinas sa pamumuhay sa Australia. Kasi sa Pilipinas, tamang, di ba, may bahay ka na, andyan yung mga bahay na magulang mo, wala kang babayaran, or pwede ring pagkakain kayo, sabay-sabay kayo, isang gastusan lang dito, kanya-kanya. Tapos then, weekly rin yung rent ng bahay dito. Plus mo pa yung pagkain mo, kuryente, tubig. Isa pang pinakamasakit dito yung kapag bayaran na ng tuition. Yun talaga ang lulustay ng pinaghirapan mo dito. Kasi napakalaki ng tuition kaya kailangan mo talagang kumayod. Ito nga yung sabi ng isa nating kabayan. Searching for vlog in Australia ng Pinoys and sumulpot yung vlog mo, sir. Sumulpot nga yung video ko sa ano siguro sa YouTube niya habang nagsisearch siya. And okay pa ba dyan magpunta sa Australia in 2024? Nagtatanong nga siya. Then parang hindi ko matimpla kung masaya ka pa ba dyan o hindi na. Kasi siguro napapansin niya yung mata ko or yung kilos ko, sobrang pagod na pagod na kapag ka nagbibideo ako. And then, worth it pa ba or puro work na lang ang gagawin hanggang mamatay? <laughs> Parang ayoko naman kasi ng ganun. Anong pinag-aaralan mo dyan? For PR ba plan nyo? Anong work mo? Buti may nakita kayong okay na apartment. And then, sabi niya, puro work lang daw, puro work na lang daw ba ako dito hanggang mamatay? Hindi naman, nasa iyo naman yan kung gusto mo magpahinga or kung gusto mo talagang, kasi ako, ang iniisip ko syempre yung makapagtabi kahit malaki yung daily bills namin. Makapagtabi pa rin kahit papano, kaya puro work talaga yung ginagawa ko. Kung ano yung racket, talagang papasukin ko kahit ano pa yan. So kung willing kang mag-risk or kung willing ka sa ganong setup, pwedeng pwede ka dito sa Australia. Isa pa, ang pinakamalaki pang sahod dito is yung Yung mga mahihirap na trabaho yan, malaking sahod yan. Kasi ang isa pang i-consider natin dito is yung restriction natin, yung 24 hours per week lang. So 48 hours per week lang ang pwede nating trabahuhin. So paano tayo mabubuhay nun? Kasi napakalaki na ng bills, napakalaki na ng bahay. So iisip ka ngayon ng paraan kung paano ka mabubuhay dito. So kailangan mo magtrabaho, maghanap ng mga cash job. Madali lang na maghanap ng mga cash job kasi unang-una yan, yung construction yan. Cash yung mga ino-offer ng mga yan. And then sa mga cafe meron din. At talamak din sa mga restaurant yung mga yan. So talaga makakahanap ka. Kaya sabi nilang bawal pero ino-offer din naman nila dito yan eh. Depende na lang sa'yo kung gusto mo talaga magtrabaho ng patayan. Kasi once na patayan ang trabaho mo, may maiipon at may maitatabi ka talaga kahit paunti-unti. Hindi naman ganun kalaki, pero asahan mong meron. Meron kang aanihin one day, di ba? And about sa apartment na tinatanong mo, sir, madali lang makahanap ng apartment dito, lalo na kung gusto mo talaga yung magandang apartment. Kaso nga lang, unang-una, mahal din yung babayaran mo. Pero ang mapapayo ko lang, kung gusto mo talagang pumunta dito, mas maganda kumuha ng apartment na affordable lang. Yung kayang-kaya mo lang bayaran. Kasi yung sa amin, malaki yung binabayaran namin doon, kaya ayos yung apartment namin eh. So ito yung computation namin dito kapag kasahudan na. Kasi ang per hour ko lang dito is 25 sa may resto as a waiter. Waiter yung trabaho ko dito. 25 yung sinasahod ko. So yung 48 hours na restriction, sasahod ako doon ng 1,200 AUD. And then ibabawas ko na doon sa weekly yung 370 na bayad ng bahay. Tapos additional pa yung grocery nyo na nasa $300. And then yung sa may Vodafone, syempre kukuha ka dito ng SIM card mo na babayaran mo per month or I'm not sure, basta babayaran mo rin yan or per 2 weeks like that. Nasa 120 yung binabayaran ko kasama tong relo ko. And then the rest ng matitira sa sahod mo, iipunin mo na yan para sa tuition mo. Kasi yung tuition na binabayaran namin dito is per 3 months. So yun, doon lang mapupunta lahat kapag ka hindi ka talaga masipag magtrabaho. So nasagot ko ba lahat ng katanungan mo, sir? Sana nasagot ko. Sa mga magtataka kung bakit hindi ako makapag-video, kasi nga pudpud na pudpud talaga ako sa work ngayon, wala akong halos pahinga. So ang gagawin ko ngayon is maghihintay talaga ako ng araw na makakapag-day off ako para makapag-video ako, or either sa school. Ayan, sa school talaga ako makapag-video kapag ka may pasok ako.
Pero pagkayari ko sa school, ayan, trabaho na naman. Kaya guys, paki-like and subscribe naman ng YouTube channel natin para ganahan pa akong gumawa ng video. Ayan, thank you at see you ulit sa susunod na video. Kung may mga katanungan pa kayo, ilapag nyo lang. Susubukan kong sagutin kapag kaya natin. Yun lang, see you.